Hello mga ka-viewers! Ready na po. Ready na po si Madam. Ready na sa manood ng Abot Kamay. Ang oras ay 2:20. <laughs> Ang Abot Kamay ay 2:30. Ayan. Ganun lang naman mga ka-viewers. Para hindi naman tayo sobrang ma-stress. Oo. Paminsan-minsan naman ay meron tayong...
CDO, ma'am, deliver po.
Ha?
CDO, deliver.
O, diba? Kasalukuyang kabubukas ko lang mga ka-viewer. Tapos, ayan. Kasalukuyan, <laughs> sabi ko, teka lang mag-vlog-vlog ako kasi bagong ligo. Ayan. Dumating yung, ala, dumating ang aking CDO product.
Ma'am.
Dito na lang. Ay, dyan na. Sige, okay na dyan. Ang gulo pa ng aking kabahayan. O, Mia, dali mo to. Bitbitin mo nga ito. Ito. CDO tayo.
Ano to?
Wala, CDO. Ay ka na, dali. Belasan, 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 belasan.
Ano ba to?
Ayan, walang kulukat yan mga ka-viewers. May dumating na CDO. Kala ko pa naman ready na akong manood lang. Yung pala may babayaran pa ako.
Bali, 1687.76 centavos.
1 6
87.
1 6 87
76 centavos. 75 centavos.
6 1 2 3 4 5 6 1 2 3 4 5 6. Wala na tayong buo. Sayang yung barya ko ah. 5 6. 1 6 87. Ay, magkano?
1687.76.
87.
1, 2, 4, 5, 6,
Yeah.
80.
Wala na yung point.
75 centavo mo.
Ah, may 75 ba? Buti na lang marami ako ditong benching. <laughs> Ang mga benching ko at saka mga sirang pera. Papalitan ko pa to sa bangko.
Thank you po.
Yan. Merong mga punit na binayad. Oh. Punit na binayad. Tapos, ayan, may punit ulit. Hindi ko alam kung sino sa mga bantay ko dito ang napag-anuhan yan. At saka, ito, sobrang luma. Ang lambot niya na mga ka-viewers. Ayan, oh.
Oh, parang nalabas siya. So, sobrang luma. So, ipapalit ko siya sa bangko. Saka mga 25. Yun. Kaya pag may mga binabayaran na may ganyang butal-butal, ay meron tayong barya. O, diba mga ka-viewers? So, tingnan na natin ang ating na-order. Saan ko ba ilalagay ang cellphone na hindi lumabas ang aking taba? <laughs> So, umabot lang naman siya ng 1.6 mga ka-viewers. Kasi, pag 1.5 daw, may free. Ayan, talaga naman. Hindi na talaga maitago ang taba ni Madam mga ka-viewers. Ayan, bago daw ito sa... Ay, ang sarap. Diyos ko po, nagre-reduce nga ako. Ba't nga ba ako bumili nito? 100 plus lang siya mga ka-viewers. Bago daw ito ng Big Time French Fries. Oh, 108 yata ito, isang kilo. So, nag-try ako. Tapos, syempre, yung pinakamabilis sa ating tindahan. Tatlo to mga ka-viewers. Tapos, syempre, Barn Chicken Nuggets. Ayan. Tatlo nga lang yata ito. Tapos, syempre, crispy burger. Apat. Diba wala tayong cut-cut mga ka-viewers. Tuloy-tuloy ang ating vlog. Tapos, meron tayong CDO ham, sweet ham. Ayan, magre-review ulit tayo ng presyo mamaya. Sweet ham, apat. Tapos, ito ang free niya. Ito ang free pag naka 1.5 ka mga ka-viewers. Big Time Cheese Dog. Meron nga ako isa nito dito eh. Kasi yung free din niya nung kailan na bumili ako. Tapos, footlong by 12. Tapos, syempre, yung ganito natin mga ka-viewers ay tatlo. Tatlo yung ganito natin. Kasi ito talaga yung ating best seller. Ah, diba ang gulo ng buhok ni Madam, tinatamaan ng electric fan. Ayan na nga. Dahil dyan, maglalagay na tayo sa freezer. Pero syempre, marami pa ako ditong mga tocino. Tsaka longganisa. Ayan. So, nagdagdag lang ako. Meron pa rin akong bar nuggets. Nagdagdag lang ako mga ka-viewers kasi nga, naubusan talaga ako nito. So, ito talaga yung ubos na ubos ko. So, yung iba dyan ay dagdag na lang. Kaya, ayun.
Tapos meron pa naman ako ditong mga idol. At ito nga yung dati kong free. O, diba? Dalawa na yung ganito ko. Diba? Ganun lang yun. May free-free tayo. Kaya, ayun, sa mga gustong mag-order sa CDO ano yan, be? CDO product, order na kayo. Pag naka 5 1.5 kayo, ay may free. Ano yan, be?
Hindi pinakinggan ko yung sinasabi mo eh.
Ano ba yan? Chismosa naman.
Ay, siyempre, kailangan maging chismosa ka. Malay mo magkapera tayo dyan.
<laughs> Visit. <laughs> Chismosa ka na, magkapira ka pa. Ano yan?
Tama. Nalimutan ko tuloy kung anong bibigay ko sa'yo.
O, tamo. Yan, yan ang papala ng mga chismosa.
Ah, select ka na lang, select ka.
May mga marites. Ano silikta?
Yang ano, choco.
Aray ko, be. Grabe na talaga ang taba ko, be.
Aba, may dito ko sa kalsada ngayon din, oh. Dito ka, labas.
Ay, <laughs> anong choco? Hello mga ka-viewers, good morning. Ayan, morning na pala. Oo, ang oras ay 7:30. Ayan. May vlog kasi ako kahapon about CDO product. Ayan, ini-edit ko pala siya mga ka-viewers. Ang sinabi ko dyan, ang free natin ay ito lang. Nire-review ko kasi ngayon. Sabi ko, i-upload ko siya ngayon. Tapos, kasi nung nag-unboxing ako nung mga binili kong frozen product, ito yung nakita kong free. Yung pala mga ka-viewers, kasi may mga in-order din akong dilata ng mga San Marino. Hindi ko napakita sa inyo. Meron pala siyang kasamang Grahams. Tapos, meron pa siyang Alaska 2-in-1 Creamy Asada. So, <laughs> so, tatlo pala siya mga ka-viewers. Tatlo pala yung free. Dahil pag naka 1.5 ka, ayun, ito ang free niya mga ka-viewers. Oh, o diba? Grahams, hotdog na 1/4, big time cheese dog, at saka Alaska kondensada. Oh, ano pang hinihintay niyo mga ka-viewers? Order na kayo. Sa halagang 1.5, mayroon na kayong tatlong free. O, diba? <laughs> Ayan na nga mga ka-viewers. Sa mga nabigyan ko ng number ng CDO product, ayan, order na kayo. Kasi sayang din to, tatlong peraso ang free sa halagang 1.5. O, ayan na nga. Tawag na kayo at mag-order na kayo habang may free pa. Kasi minsan wala. Nung nakaraang order ko, ito lang ang free niya sa 1.5. So, ngayon may dalawa pa. Nagulat ako, sabi ko, Bakit? Kasi hindi ko na pinakinggan yung free. Basta sinabi, basta pag maka 1.5 may free daw. So, hindi ko na pinakinggan kung ano. Ang narinig ko lang yung big time. Kaya alam ko talaga ito lang ang free. Tapos nung tiningnan ko na yung in-order ko ng mga dilata, sabi ko, ba't may Grahams? Tapos nag-chinik ko pa, sabi ko, hala, baka hindi ito para sa akin. Bakit may Graham at saka may ganito pa? Tapos chinik ko dito sa resibo, ayan pala talaga. Nakasulat siya pero 00, ibig sabihin walang presyo. So, tatlo siya. So, lumalabas na tatlo pala yung aking, ano, free. Oo, kasi nung sinasabi niya na may free ang 1.5, hindi ko na pinakinggan kung anong free. Ang mahalaga may free. Oo, ganon. Kaya sinabi niya, kasi ang natotal ko is 1.4 na lang. Sabi niya, ay, ano, gawin mo ng 1.5 kasi para makuha mo yung free. O, tas sinabi niya yung free. Tas hindi ko na siya pinakinggan. O, sige, sabi ko magdadagdag ako ng mga dilata, ganon. Ayun, so nagdagdag ako ng dilata. Ayun, kaya, ayun, nakita ko yung free nung huli na. Akala ko, ito lang. O, diba, yung pala, may bonus pang dalawa. O, ayan na nga. Hanggang dito na lang yung vlog ko. Bye-bye. Happy lang ang life.